Guys, welcome to Mommy Granny's Vlog. For today's vlog, I'm cooking our dinner. Kakaibang dinner ito guys. Magsisinigang ako ng pork with fish. Pero yung pork ko, dinip fry ko muna siya. Tinanggal ko yung oil kasi mataba-taba talaga. Sinadya kong mataba para yung oil naman yun yung isusote ko pag magsinigang na ako. And then, pag lumabas na yung oil, tinanggal na natin yung pork. Doon ko naman din piniprito yung isda. Pero yung isda, hindi naman ganun pipritoin talaga. Yung konting na fried lang din siya. So, ayan, pakita ko na sa inyo. Ayan guys, yung mantika na yan is galing po yan dito sa ating pork. Ayan, itong pork naman, malalaki to kanina, lahat matataba. Pero, dinipry ko nga siya para magtanggal ang kanyang oil. At ito po yung kalabasan. Diyan natin pinried ang isda. So, meron tayong sitaw, okra, radish, talong, and syempre, yung pinakamasarap daw sa sinigang kangkong. At syempre, nakaprepare na rin tayo ng onions and garlic. Ito po yung ating sinigang mix sa gabi. So, yummy yummy yan ang aming dinner tonight. Ayan, ganyan lang siya. Hindi talaga totally naka-fry talaga yung fish. Parang half cook lang. Kasi lulutuin pa naman natin sa sinigang. Okay, good luck my dinner. Yummy dinner again. Ayan yung rice namin. Meron kaming white rice. Ayan. And then ito yung boiled egg ni Daddy O, na laging kumakain talaga ng boiled egg. And then we have brown rice. Kuya Raymart, naka-brown rice lagi. So, ayan. Guys, nakita nyo ba yung mantika? Galing yan sa pork. So, syempre marami naman to pag isusote ko yan for my sinigang. So, bawasan ko yan at itatago ko yung mantika kasi masarap yan bukas umaga sa ating leftover na rice. Bahaw sa Bisaya. Gagawin nating fried rice. So, yan ang gagamitin yung oil. Napakasarap. Guys, bawas na yung mantika. So, mainit na yan since dyan po tayo nag-deep fried ng ating pork and then followed by fish na dyan din natin hinalf cook na pagkaprito. So, ayan, lalagay na po natin yung garlic kasi magsusote na po tayo. Yan.
Ngamoy na po yung ating garlic. It's time to drop the onions. Ayan. Then, konting saute-saute lang po sa ating onions. So, ayan guys, nangangamoy na. Ilalagay natin una yung fish kasi half cook lang siya kanina. Para naman siya ma-fried ng konti. Kasi yung ating pork is totally talaga ano. Ayan. Mga ilang minutes lang naman para man mag-cook yung kanyang garlic at saka onion sa ating fish. Guys, napipil na ni isda yung onions at garlic. Lagay na natin yung ating pork na naka-deep fried po yan. Wala na pong oil yan. And then, lagay po tayo ng konting tubig. Nag-drop tayo ng konting tubig para lang po hindi didikit yung ating fish sa kawali at saka yung karne. Ayan. Hanggang maglambot-lambot naman siya. Sarap na nito guys. Ngayon lang ba na kayo nakakita ng fish and pork deep fry na sinigang? Ayan. Takpan muna natin para mag-concentrate naman ng ilang minuto. Silipin natin. Wow! Ayan. Pwede na tayo magdagdagang ng gulay natin. Lahat na yan. Lahat na yan. Ayan, lahat na yan. Lahat na yan. Mamaya na yung tubig guys ha, pang final nyo. Kasi para mag-concentrate talaga. Concentrate talaga yung gulay nyo sa fried pork natin at saka fried fish. Yan. Maraming talong. Okay. Saute-saute mo. Ayan, ganun lang. Saute-saute lang natin. Oh, di ba? Ayan. Okay. Okay. Ayan, takpan na natin. Silipin natin. Parang naubusan na tayo ng tubig. Dagdag tayo ng tubig. Ayan. Sige, dagdag pa tayo. Dagdag pa tayo. This is our final uh, sabaw na ha. And then, ilalagay na rin po natin yung ating sinigang mix. Actually guys, pag fried natin sa pork, nakatimpla na yan ng salt and pepper. More, more sabaw, more sabaw kasi pati yung aso namin guys, mukhang sabaw. Nagmana yata kay Mommy Granny's Vlog. Di ba, Chay? More pa gang, more pa, more pa gyud. Ayan guys, pag kumulo to, lalagyan na natin yung sinigang mix. And then, hayaan na naman natin kumulo hanggang maluto din yung gulay. Kasi yung ating pork is luto na po yan. And then, taste natin mamaya, if ever kulang ng salt, dagdag lang tayo ng salt. Kasi yung ating sinigang mix, templado na rin yan eh. More sabaw pa gang, more sabaw pa. Mukhang sabaw kami dito sa bahay.
Ayan. Isa pa, gang, isa pa. Kasi guys, ano talaga, si Chichay nakipag-compete to sa amin sa sabaw eh. Ayan. O, di ba? Lalabot na to, di ba? So, yung fish kay Daddy yo, takpan natin, gang. Tapos yung karne sa amin. So, ayan guys, kumukulo na. Kumukulo na siya. I think it's time to drop our sinigang mix. Guys, pag i-drop natin yung sinigang mix kasi kumukulo siya, dapat talaga hinaan natin yung apoy. Kasi aawas ba, yung aapaw dito yung ano. Sige gang ha, pag hindi ko patayin. Sige, sige, lagay mo gang. Oh, di ba? Oh, di ba gang? Oh, di ba?
Ah, oo, bubula.
Oo. Oh, bubula siya. Aapaw talaga. Ayan. Ayan. Ayan, isang malaking sachet ng sinigang sa gabi yung nilagay ko. Ayan. Sige, gang. Saute mo ng ganyan, gang. Mm. Then, tikman natin yan maya-maya konti. Okay. So, ayan guys. Kulong-kulo na talaga siya. At tinikman na rin natin. Sobrang sarap na talaga siya. Ayan guys, oh, ang fish natin buo pa din. And then yung ating pork. Ayan, sarap. So, ilalagay na po natin yung ating kangkong. Na sabi nila, pag walang kangkong ang sinigang, hindi pwede tawagin kangkong. Ayan guys. Oh, sarap. Yummy, yummy na in my tummy. Ayan. Okay, this is done. This is done, guys. Ayan, ayan po. Sobrang sarap. Takpan na natin. At patay na.